Ay mas mura ang renta. Bakit hindi na lang sila kumuha ng mas mababa ang bayad? Kung gusto po nilang tulungan ang mga OFW, ay gawin, ilaan ang pondo na ito para sa serbisyo ng OFW na nandito sa ibayong dagat. Kaya po, sa Sunday, magkakaroon po ng State of the Nation Address na kung saan po ay mananawagan tayo sa administrasyon ni BBM na sana po ay pakinggan niya ang ating karaingan. Kasi ang ginawa po ng administrasyong BBM ay ipinagpatuloy lang niya kung ano ang nasimulan ni Duterte. Nandito yung mataas na singilin, mataas na bayad ng kuryente, mataas na singilin ng mga ano, bayad ng mga pangunahing bilihin. Ang gusto po natin ay itaas ang sahod ng mga manggagawa para magkaroon ng maayos na pamumuhay. Alam niyo po ba na ang itinaas na na sweldo para sa manggagawa ay 35 pesos? Napakaliit, di ba? Ano ang mabibili ng 35 pesos ngayon? Mas mahal pa yung isang kilong kamatis kaysa sa itinaas.
Kwek, kwek. Maganda man danum. Danum. Ito man nalamisa, pero